Idol, ano yung dala mo? Yun, yellowfin tuna.
Wow.
Salamat Lord sa mga biyaya na naman na dumating ngayon. Salamat sa F B N S S. Shout out sa Valentin family. Iba't ibang sizes ng mga yellowfin tuna ang mga huli ngayon. At saka mayroon ding nahalo na skipjack tuna. Medyo maganda ang panahon kaya maganda naman yung huli natin. At ito na nga, pinagtulong-tulungan ng ibaba itong mga yellowfin na to. Ang pinakamalaki dito, maabot ng forty kilos. Shout out sa ating makinista, si Kebkeban Vice. Salamat, Jo. Hindi pangkaraniwan ang mga ganitong huli sa aming mga paglalayag. Pero ngayong mga buwan na ganito, may mga nahahalo na mga yellowfin tuna. Kaya masasabi natin na pag ganitong mga buwan, napapadayo sila dito sa ating probinsya. Kaya naman masaya kaming mga tripulante sa tagpong ito at napawi yung aming mga puyat at pagod, pangingisda ang pangunahing hanap buhay dito sa aming probinsya, dito sa Panay Island, probinsya ng Antique. Kung mahilig ka naman sa mga ganitong video, huwag mong kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe na rin. Maraming salamat mga idol!